Yan na yan ay. Kukuha akong kutsilyo.
Magandang tanghali, pananghalian na at ito ang aming ulam. Ayun, no. At suso, ayun, may lapu-lapu, ayun pa.
Eh, ambay na itong mm.
At may langka na salad. Yun, no. Sarap ng langka na salad ngayon ako makatikim ng salad. May watermelon pa, ayan, no.
First time.
At kami magkakainan dito sa kubo. Ayan, no. Ito ang buhay probinsya.
Gubo namin na sila.
Ayan.
Gubo. Wala na maayos.
Kasi kukuha pa silang permit yan.
Hmm?
Dahil nga dun sa sakit dati na ano, A S A,
Kasi sa inda ang mga
Kain, kain
S
bagay do kasakit.
na.
P ba yun?
Kain po tayo. At itong ulam namin, ayun, no.
Do kasakit ang
Oh, lapu-lapo.
Yun, lapu-lapu, nalaglag. Ayun, sakto.
Laglag.
<laughs>
Tikman mo, nanay.
Nalaglag.
Dito sa probinsya, oh, sarap ng kain dito.
Basi di manangay.
Yun.
Gat, matugas man ini, maniwang man ini.
Ang kahapon nihaw natin, nakain ko agtong bihod.
Masarap ang kainan dito. Ayan, no.
Hilo-hilo ako ito. Ah, nakain blood bihod na atong isda.
Ang dami. Isda.
Yadto pa sa rep. Kama ko nag